Yo, magandang magandang umaga po sa inyong lahat mga Katongs T V. Ayan, panibagong araw. So, kahapon wala akong vlog mga Katongs. Pero, tinatapos namin itong linisin dito sa sili. Ayan, tinapos po namin yung grass cutterin. Kapal ng bunga ng sili natin. Ayan mga Katongs, bali pipitasin po ngayon tong kalahati. So, sabi ko nga nung huling vlog ko ay nililinis namin to, then sinasabayan ng patubig ni Wally. Nung nalinis namin tong kambiyak kahapon, ito naman ang ginascatter namin, nilinis yan. Kahapon kasi isa na lang ang bumalik na nagdadamo, yung nagdadamo sa puno. Kaya hindi niya nayari ito. So nayari namin grass cutterin, kaso may ilang tudling pang damuhin sa puno. Ayan, kamukha niyan po. Kaya obligado akong kumu- kumuha ng isang tao nagdadamo na bumubunot ng damo sa puno. Ayan. Kasi ah, kaya gumulang ng ganito yung damo niyan. Paano, puro grass cutter lang po kami ng grass cutter sa pagitan. Yung tabing puno ng sili hindi na dadamuhan. So ayan. Then kagabi ay naglamay ako magpatubig. So napangalahati ko to. Ilang tudling na lang pala mga katongs. three, four, five, six, seven. Siyam. Halos napangalahati ko. So ngayon papaandarin ko yung Robin. Papatubig tayo ng maaga. Ayan, tignan nyo po. Pagka nadamuhan yan, lalabas na yung sili natin. <laughs> Kamukha na ito. Grabe bunga mga katongs. <laughs> Ito hindi yung uyok-yok. Ah. Yan o. Kita nyo po yan mga bunga. Ayun, nabali. Oh my goodness. Sayang.
Kahapon po kasi mga katongs, napakalakas ng hangin. Ah, umulan sa ibang lugar ng malakas din dito, hangin lang, napakalakas ng hangin. So pinapanalangin ko nga umulan dito para sa ganun makalibre ng patubig. So sa amin, sa bahay, sa Gapan, pinakita ni Missus ang lakas ng ulan, pumapasok pa sa loob ng bahay, sa may terrace. Halos tumagal din daw ng isang oras. So yun nga, nakita ko kasi makulimlim yung ah, uh, nakapundo. Tapos humahangin, pumapatak-patak na rito, kaya lang hindi nagtuloy. Hindi nagtuloy dito. Kaya yan, uh, naglamay pa tuloy kami magpatubig sa sili. So ngayon itutuloy ko habang mamimitas nga po ng sili ngayon. So ayan mga katongs, papaandarin ko po yung Robin. Yung mga katongs, tapos na nga po ako magpatubig dito sa sili. So medyo tanghali na. At ayan, nagsisimula na nga rin po silang humarbest ng sili. Ayan o, tapos na nga pong patubigan to.
Yung tsinelas, maraming putol na tinik dyan.
Huwag mo akong kukunan ha.
Ano ba? Kaya ba?
Hindi ako pa, anak ng Diyos.
<laughs>
Kalamig-lamig eh, napakainit daw.
Madaya ko kayo eh, nakapayong kayo eh.
Parang nasa freezer tayo eh.
<laughs>
Pangaloob. Kaya, nandaraya ka lang din naman, yung sa tamang pandaraya lang.
Nakahinga nung nadamuhan ano.
Oo. Ang ganda mo.
Kung tumuloy yung ulan na yan, may kasamang hangin.
Pa.
Bala to.
Tumba yung marami, karamihan dyan.
Talong.
Tama rin na, oh. Baka mainitan lalo dito to.
Ali, balikan mo yung isa yun. Puno na rin daw yun. <laughs>
Ito, lalaki pa ito tong ah.
Hmm.
Ito.
Hmm. Wag yan.
Yan ano.
Oo, oh, basta yung malalaki lang.
Yeah.
May, makakuha nyo naman.
Lang talaga kinukuha ko, yung alanganin, iniiwan ko na.
Oo nga. Kikita naman.
Makikita mo naman yung balat eh. Pagka umakin, ito, matigas oh.
Ito Ito naman.
Yeah, magpapatubig kami dito.
Lumaban tayo ng parehas para hindi tayo gagahulin kahit kunti lang ang kita.
<laughs> Hmm.
Ang hirap na.
Tapos na ito, Ate Pele.
Yung isa, dalawa. Okay, Kuya Ramon Bakas yung pangatlo eh. Oh.
Ito, tapos na ano.
Ito kay kay pamangkin mo to eh.
Ah, di, doon ka na sa kabila.
Oh, dito na ako.
Ah.
Kuya Ramon, kabila, kabilang, kabilaan ba na ito? Kukuha mo ito.
Hindi, babalikan ko to eh.
Ah, balikan nyo na lang, kabilaan.
Eh, ito. Sa'yo din.
Hindi, kay ano yan?
Ah, doon na ako sa pangatlo.
Ah, kay Wale.
Pagka kuya naman natapos, pitasin hanggang bukas sa makalawa. Simulan nyo na yung talong ano.
Ayun naman.
Ko,
Uh, yung ginagrass cutter namin.
Tong, bukas,
Ah.
Ah.
ititinda ko muna yung pakwan.
Kasi
Okay lang ba? Yayarin ko lang yun, saka ako sumama na sumama dito.
mm. Oo, oh, para na.
Halos wala ka ba lubay dito?
Wala, padadamuhan ko yung yung talong.
Uh-uh.
Eh, dinala na ako kahapon eh.
Saan ba kuha mo nun?
Sa, sa ano, sa haba. May haba kasi yung binigay kahapon.
Magkano kilo?
twenty daw. Hindi ko alam kung...
Ay, huwag sasama yung may patse, no?
Mm. twenty daw isang kilo sa puhunan. Di paano mo ibebenta pa yun kung twenty-five lang?
Mahal yun.
Mahal yun.
quinse lang sa puno yun eh.
Hmm. Ang alam ko, labing-siyete lang.
Design mo sa labas at eh, pwede yung malalaki ah.
Hmm. Ang
Yung mga katong, sa ayan, tapos na nga tayo magpa-harvest ng sili. Bali, hindi ko na tapos yung liyong kabyak. Ilan tudling pa yun?
Ano? Lima.
Lima yung buo.
Oo.
Tapos,
Apat ng kalahati.
yan. Kasi nga po, uh, biglang umambong kanina, kaya huminto. So, nakako naman po tayo, no? twenty-five bundle. two hundred fifty kilos. Dito lang ko yan sa kalahati. So, hindi pa ko kasama yung kabyak. Tapos, meron pang natira. Kamukha nung nakaraan dati. So, twenty-five bundle po ito. At uh, ayan. Hinintay lang namin yung sasakyan. Bali, dadalhin uli namin sa palengke. So, bukas yung talong naman ang harvestin.